Ayan siya guys, oh. Yan, oh, di ba? Hello, good morning guys. Good morning. For this video, magmukbang tayo. <laughs> Magmukbang tayo ng ano, tuyo or tinatawag dito na sinuuban. Kasi kumbaga namimiss ko rin itong ganitong klase. Parang tuyo na rin dun sa amin, yung buwad ba. Ito siya guys, oh. Ayan siya guys, oh. Yan, oh, di ba? Ang tawag na isda niyan is tamban. May kunting kanin. Tapos yan, sausawan natin. Oh, di ba? Okay. Kain na na. Ito guys. Oh. Oh, di ba? Kunting kanin. Sausawan. Oh, di ba? Kain tayo, kain. Bro. Kain tayo mga idol. Sarap. Sinuuban po yung tawag nito. Sinuuban dito sa Isabela. Sinuuban o ano yung tawag yun? Tinapa. Yun. Ano dito talaga, tinapa. Yung iba naman, sinuuban. Masarap siya. Sarap. Kumbaga, hindi katulad talaga nung ano, hindi katulad ng, ang tawag yun? Yung mga tuyo, sobrang alat ito, hindi. Parang katamtaman lang siya. Katamtaman lang yun. Sigurado nito ano. Sigurado nito maraming makakain ng kanin, pero ano lang, tinitiis ko lang na hindi, tama na itong kanin ko. Ito. Ito. Tama lang po yan. Kasi ano na, nagda-diet tayo. Gustuhin ko man na maraming kanin na makain, pero ayoko na. Kasi tayo naman din mahihirapan eh kung halimbawa sobrahan tayo ng medyo tumataba, ganun. Tayo din ang mahirapan, kaya self-discipline na lang. Ah, di ba?
May naalala pala ako, guys. Ito kasi, ang dito sa Isabela, tinapa ang tawag. Ang tinapa sa amin is yung nakadilata, yung sardinas. So, nung nasa Baguio pa ako, kasi doon ako nagtatrabaho sa Baguio, yung amo ko is taga Pampanga, Kapampangan. Ayun, may nakuha silang kasambahay na Bisaya. Bisaya. Ngayon, ang Maria ang pangalan. Di, yun, siyempre, bago pa lang. Bago pa lang si Maria yata doon sa bahay nila. Parang wala pang 2 buwan yata. Ngayon, ay siyempre, hindi niya alam kung ano po yung mga ulam o ano yung mga klaseng ulam na lulutuin. Tapos, ang sabi nung amo namin na lalaki, "Maria, magluto ka ng ano, magluto ka ng tinapa." Ito, yung sardinas. Ito po yung literal na tinapa sa amin, yung nakalata. Okay, sa lahat ng mga Bisaya, shout out sa inyo. Kung <laughs> ito yung ano, ito yung tinapa sa amin. Ito, ito, ito. So, tapos ang tinapa naman dito sa Isabela yung ganito. Tapos pati sa Baguio, ganito din ang tinapa nila. Ilalako lang yan. Ngayon, ang sabi nung lalaki ng amo namin, "Maria, magluto ka ng tinapa." So, sumagot naman si Maria, "Ilan po, kuya?" Kuya naman ang tawag namin, yung boss namin. "Bahala ka na." O di, umalis si Maria, nagpunta sa kusina. Mamaya, eh, kakain na. Ngayon, nagpunta si yung boss namin, yung lalaki doon sa kusina. Nakita niya ang daming nabuksan na tinapa. <laughs> Ang daming nabuksan na sardinas. Tapos, nagtanong ng lalaki, yung boss namin, "Bakit ang dami nang nabuksan mong sardinas? Eh, bakit yan ang niluto mo?" sabi ng lalaki. Sumagot naman si Maria, "Sabi mo kasi, kuya, na magluto ako ng tinapa." Ay, naku, nakamot ng ulo yung boss namin kasi yun nga, ang tinapa sa Visayas is ganito. Ang tinapa naman dito sa Isabela o sa mga Ilocano is ganito. Yun po yun, guys. <laughs> Yun po yung ano namin, ang kaibahan dito doon sa Visayas. Kasi sa amin, ang tinapa or sardinas ganito. Ang tinapa naman dito, hubad. Ganito, oh, yan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Kaya magkaiba po yung ano natin, di ba? Yan po yung experience ko, guys. Okay, patuloy tayo. Tuloy tayo sa kain. O, di ba? Sarap ito kapag may kamatis. Kamatis sa luya. Ako, ang sarap.
Sa Bisaya saka sa mga Tagalog, maraming pagkakaiba. Marami. Dito nga, ang langgam dito is gumagapang. Ang langgam sa amin sa mga Bisaya, lumilipad. <laughs> Oh, di ba? Mas mabilis yung amin kasi lumilipad. Sa Tagalog o sa mga ganito, yung langgam dito is gumagapang. Ayun. Ano tayo? Nilalangaw itong kinakain ko, guys, kasi tuyo. Oh, di ba? Sarap. Gusto ko sanang magdagdag ng kanin pero ayaw ko na. Sarap. Kung hindi mo lang pinipigil ang sarili mo talaga, may tendency na ano, tataba ka talaga. O, ako dati, hindi ganito yung katawan ko. Mataba ako dati. Kaya, pinilit ko na mag-gym or tsaka magda-diet. Kasi, sa totoo lang, ako yung nahihirapan. Halimbawa, kung magtali ako ng ano, ng sapatos, yung sintas. Kapag pagyuko ko lang ng ganon, hindi na ako makahinga kasi naipit yung tiyan ko magtali ng sapatos. Halos hindi ko na maabot dahil itong tiyan ko malaki. Kapag yumuko ako, parang hinahabol yung hininga ko. So, yun, ito. Naggi-gym ako, yung sa awa ng Diyos. Ito na yung katawan ko. Nagmi-maintain ako ng ano, nagmi-maintain ako ng 85 kilos, kilogram. Dati ako 9 na 90. Sa age ng 40, doon po magbase yung ano, yung timbang natin. Kasi medyo may edad na tayo. Dapat alagaan naman din natin yung sarili natin. Okay? At saka ano guys, isa sa ano ko, isa sa mga kumbaga na-achieve ko bilang naggi-gym ako. Hindi na ako uminom. Uminom naman, pero tubig. Pero uminom naman din po ako ng ano, alak. Hindi katulad nung dati.
Alak doon, alak dito, sigarilyo dito, sigarilyo doon. Yun po yung ano ko. Isa sa mga na-achieve, na nakuha ko sa pag-gym, na tatanggal ko yung pag-inom ng alak, paninigarilyo. Dati, gabi-gabi, ay pumunta dito, makipag dito iinom. Tapos minsan ako naman ang lalabas, pupunta doon, mag-inom, iinom. Dati, kumbaga marami akong kaibigan. Maraming tumatawag sa akin na ito, shot na tayo, ganito, ganon. Halika. Ako naman na mahilig sa inom at saka manigarilyo, di ako punta. Pero ngayon, wala nang tumatawag sa akin. Wala nang nagte-text sa akin na ganito, punta ka dito, may birthday or may handaan, punta ka. Wala na. Kasi alam naman nila na kung ano yung ginagawa ko. Kasi sinabi ko naman sa kanila din na ayaw ko na. Kasi naggi-gym ako. Kasi mayroon akong ambisyon or yung anong tawag yun? Hangarin. Kasi kumbaga ano naman din yan, sarili naman din natin. Alang ano, naggi-gym ka para sa iba. Hindi. Naggi-gym ka para sa sarili mo, para sa healthy living ka. Ganun. O, di ba? Kaya, okay. Maraming maraming salamat. Ayoko na magdagdag ng kanin. Ilan na yung naubos ko? Tatlo lang. Maliliit naman din. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang.